Lubos na kinakailangan ng tubig para sa pisikal na buhay. Sa parehong paraan, ang tubig ng buhay, iyon ay ang espiritual na tubig, ay mahalaga para sa buhay ng ating mga kaluluwa. Kung gayon, sino ang magbibigay sa atin ng tubig ng buhay sa panahong ito? Pinopropesiya ng Biblia na ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay magbibigay ng tubig ng buhay. Ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, "Halika." At ang nakikinig ay magsabi, "Halika." At ang nauuhaw ay pumarito, ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad. Sino ang Espiritu at ang babaeng ikakasal na nagbibigay sa atin ng tubig ng buhay sa panahong ito? Ang Espiritu ay ang Diyos Ama. Sino ang babaeng ikakasal na nagpapakita kasama ng Espiritu at nagbibigay sa atin ng tubig ng buhay? Halika, ipapakita ko sa iyo ang babaeng ikakasal, ang asawa ng Kordero. At ipinakita sa akin ang banal na lungsod ng Jerusalem na bumababa mula sa langit. Tinuturuan tayo ng Biblia na ang babaeng ikakasal ay ang asawa ng Kordero, ang makalangit na Jerusalem. Sino ang kinakatawan ng makalangit na Jerusalem? Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ating ina. Ang makalangit na Jerusalem ay ang ating ina. Sa ibang salita, nagpakita ang Diyos Ina sa panahong ito bilang ang babaeng ikakasal sa Espiritu. Kaya naman, sa panahong ito, dapat tayong tumanggap ng pagpapala na tubig ng buhay sa pagtanggap sa Diyos Ama at Diyos Ina na nagpapakita bilang ang Espiritu at ang babaeng ikakasal.